Uh, umitlog na rin yung dalawang panglaban natin ng N D R o South Derby Race. Di ko alam kung saan natin to ilalaro, kung saan club. Pinag-iisipan ko pa. Yan, uh, buti na lang nung umitlog, uh, pa-start ng lugon. Pero bago ko to i-binreed, uh, napansin ko naman na hindi pa sila lugon. Ngayon lang sila naglugon kasi sabi ng mga ibang kalapatids natin, bawal pong i-breed yung lugon. Eh nung hindi-start ko naman po itong i-breed, ah, hindi pa sila lugon. Ngayon lang na umitlog, kaya okay lang para sa akin. Makinis naman yung itlog. Ah, parehas finisher. Yung itong bumabara ko, itong ano, chocolate na ito, galing sa aking bayaw. Ah, twenty-nine overall champion siya. Ito naman, pagudpud finisher. Galing kay Sir Mario ng San Fabian. Yan sir, sa wakas, ah, umitlog na rin yung kinuha ko sa'yo. Ah, ilang buwan, simula nung kinuha ko to sa'yo, hindi ko mapaasawa ilang, ah, ilang beses kung pinarisan to, ayaw pumaris talaga. So ayun, ah, ito na naman, ah, buti na lang pumaris siya ngayon. Kaya ito, kakaitlog lang ngayon, first clutch. Siguro pagka umitlog na to, ah, pagka napisa, tigil ko muna yung breeding sa kanilang dalawa. Subukan ko muna yung dalawang nakain nila. Yun, thank you.